Ayan mga tropa, bagong unit natin ngayon, Mazda Bongo. Ayan mga tropa.
Makina R S two S.
Ang problema nito ay pag pinaandar ay nagmamamalyar siya mga tropa at may usok na itim na lumalabas doon sa kanyang tambutso. Andarin natin para makita natin kung ano ba talaga ang ano niya sa pag-andar. Ah, starting pa. Ayan oh. Oh, nag-jerking, nanginginig ang makina pag pinaandar. Tapos, ay, kita mo yung tambutso. Oh, ang usok. Ang usok ng tambutso. Masama ang kanyang hinaharap. Ay, mga revolusyon natin. Mawala na siya, oh. Wala, mausok talaga na yun, oh. Ha? Sobrang usok. Ay, mga tropa, ang gagawin natin ito. Ang gagawin natin ito, tatanggalin natin injector at i-calibrate natin para malaman natin kung may problema ba sa injector o wala. Kung ganun pa rin ang andar, malamang ito na sa kanyang injection pump. Semi-electronics pala ito mga tropa. Tapos ito, bagong palit lang nila ng filter, ganun pa rin. Kaya ito, gagawin natin to. Tanggalan natin yung fuel line. Fast forward agad tayo. Tara, testing na natin to. Ito yung basa. Ano, basa. Testing natin dito. Ayan. <clears throat> Lay gamay. Lay gamay. Testing natin. Ay.
So,
So, sugas gasolina pa na eh. Hmm?
hmm?
Suga eh.
Hina yung tana diya.
Hina yung tana. Sobrang lakas ng ihi-ihi. Parang ihi ng pusang kabog. Morning, kusog kay sa kuwan. Kusog kay sa gasolina kanang kuwan ba?
Diesel.
Aso. May lang kung kanang pakusga ng kuwan kay masunog yung tarong.
Di makasunog.
Oh? Ang pressure.
Hmm.
Dire.
Ito na, kalibrate natin mga tropa. Bubuksan na natin yung kanyang injector at ating hahasain ang kanyang mga plunger at lilinisan ang kanyang nozzle tip para makuha natin ang tamang pressure na hindi magiging ihi-ihi ang kanyang pressure mga tropa.
Tayo ng one thousand na liha. Uh, sulfate. Ito one thousand na liha ang kabit.
Kaya ginagawa natin yan. Yung plunger hahasain natin at ang yung nozzle tip ay lilinisan natin para magkakaroon ng eksaktong pressure at eksaktong spray sa kanyang uh, pag-spray ng kanyang injector mga tropa. Ayan o.
Malinis na.
Ayos na. Linis na. At kakabit na lang natin para
Hasain din natin ito.
mapaandar natin ng maayos ang Bongo.
Saka dito.
Ayan.
Tapos tanggalan natin ang nozzle tip.
Higpitan natin ang kanyang injector. Ayan na. Higpitan na. Higpitan na natin ang injector at atin ang ititesting. Tingnan natin kung anong resulta ng ating ginagawang pagkakalibrate. Kung maayos ba ang resulta. Ayan. Higpitan mo diha, Danny. Okay. Higpit. Tapos testing ng kung malakas ba ang pressure, hindi ba kagaya kaganino. Tingnan natin ngayon pagkatapos ng higpitan. Okay. Ayan. Stop. Yeah. O yan. Maganda na ang resulta. Hindi na katulad kaganina. Parang ihi ng pusang gala. Hmm, ayan. Hmm, maganda na ang pressure. Hindi na bumibitaw ng diretsuhan pababa. Ayan na. Tama na yan. Ayos na yan. Ikakabit na natin to. At syempre, bago ikabit, lagyan muna natin ng grasa ang kanyang spacer doon sa injector para hindi mahulog sa pagkabit doon sa kanyang butas, doon sa head ng makina at hindi ma-disalign ang pagkakabit. Yan, nilalagyan pa natin ng grasa ang spacer para hindi mahulog. Kakabit na natin. Ayan na.
Tol Ryan na no? Muslim ba?
Oo.
Asa di ba na?
Cylinder head?
Ha?
Cylinder head gasket. Ah, oh, cylinder head. Sige mag-overheat.
Ah.
May lumapit pa sa atin at nagtatanong kung ano daw sira ng kanyang multicab na kanyang kakilala. Sabi ko cylinder head gasket, ay cylinder head mismo. Yan na, tapos na mga tropa. I-start na natin to. Yan, mga talsik ng natalsik na ang mga diesel. Hmm. Isasara muna natin ang mga fitting ng fuel line para mapa-start na natin ang tama ang makina. Matesting na natin. Ayan, start. Ayun. Yan. Ipa-bleed muna natin isa-isa ang kanyang mga fitting para matatanggal ang hangin sa loob ng fuel line at lalong gaganda ang andar. Ayos mga tropa. Busin natin. Ayan, wala na palyado. Oh. Oh, hindi kagaya kanina, gumagana ang andar. Palag ang makina. Tingnan natin sa likod. Ayan o. Ayan boss, ayan boss. Awa dito sa may likod, tabutso. Ayan. Wala na. Ayos na, mga tropa.